So what's up mga ka-idol, nandito tayo ngayon sa farm ng cassava. O yung tinatawag dito sa Bukidnon na Balanghoy. At harvest na ngayon mga ka-idol kasi 10 buwan na itong mula sa pagtanim ang balanghoy na to. At may mga kasama ko dito mga ka-idol, tumutulong din sa pag-harvest. Bago kami makapag-chop-chop ng laman ng balanghoy mga ka-idol, ay kailangan muna naming tapusin sa pagbunot ito mula dito sa dulo hanggang dun sa dulo ng farm na to. Habang tumataas ang sikat ng araw mga ka-idol, ay pahirapan naman kami sa pagbunot ng laman ng balanghoy na to kasi maraming nakatumba na puno ng balanghoy na nakaharang sa iyong dadaanan mga ka-idol. Kailangan muna namin putulin ang mga puno na yan para mabunot namin yung pinakapuno at yung laman ng balanghoy mga ka-idol. So yun mga ka-idol, ito na yung naipon kong mga balanghoy na binunot mga ka-idol. Yan, hanggang doon yan sa dulo. Bago namin chop-chopin ang pinong-pino mga ka-idol ay ginaganyan muna namin. Inihiwalay sa puno yung balanghoy, yung kanyang bunga, para madaling chop-chopin. So ayun mga ka-idol, good morning sa inyong lahat. Pangalawang araw namin dito ngayon sa pag-harvest ng balanghoy o yung cassava. Yan, nakahilera yung pupunta doon sa akin. At yung sako na na-harvest ko kahapon, 5 sako lang mga ka-idol. Saka simula naman ulit ngayon. Para makaiwas sa sobrang init ng sikat ng araw ay gagawa tayo ng tolda para masisilungan mga ka-idol.
Mga ka-idol, nakagawa ako ng munting kubo, tolda. Diyan na kami mag-chop-chop mamaya. Ito. Yan, para malilong dito. Kasi mamaya mga alas 9, alas 10, sobrang init na. Pagkatapos kong gumawa ng tolda mga ka-idol, ay tinapos ko munang ihiwalay yung mga laman ng balanghoy sa mga tangkay nito. Pagkatapos kong ihiwalay ang mga laman ng balanghoy mga ka-idol, ay sinimulan ko nang mag-chop-chop para makalikom na tayo ng mga ilang sako ngayong araw na to. Sobrang sako na. Sobrang sako. Habang busy kami sa pag-chop-chop ng balanghoy mga ka-idol, ay kinakarga naman sa traktor yung mga punong sako ng balanghoy mga ka-idol. Yan, mga tauhan niya ng may-ari ng balanghoy na to. Kinakarga nila para walang makapagnakaw sa gabi kasi wala kasi magbabantay dito sa area. Malayo ang bahay.
Ginagawa mo.
Pagkatapos naming magtanghalian mga ka-idol ay bumalik na naman kami sa aming trabaho para mamayang hapon ay matapos na tong pagtadtad sa mga balanghoy na na-harvest namin mga ka-idol para mabayaran na kami kung ilang sako yung kinita namin sa pag-harvest. Ang balanghoy na tinanim dito sa farm ng may-ari mga ka-idol ay yung variety na kulay puti. Malambot lang tadtarin, hindi katulad nung dilaw na nakakain na balanghoy kasi matigas yung tadtarin mga ka-idol. At mas marami din ang income sa ganitong variety kapag kulay puti na balanghoy yung itatanim at medyo mahal din yung presyo kapag nabinta na na tuyo na na binilad sa araw.
Ito yung mga kasama ko dito sa pag-harvest ng kasaba o balanghoy mga ka-idol. Yan, nagbubunot pa siya ng laman ng balanghoy. Medyo malambot lang din bunutin sa lupa mga ka-idol. Kaya madali lang.
Video cam.
So yun mga ka-idol, alas 3 na ng hapon ngayon. Pang 10 na nasaking natin ngayon sa araw na to. Kahapon, 5. Nandun yung 6. You know, sila na magtatahi niyan. Yung may-ari ng balanghoy. Yan, nandun yung ibang tumutulong sa pag-harvest ng balanghoy mga kaidol. Nandun na. Sobrang busy nila. Alright mga ka-idol, hanggang dito na lang ang aking vlog mga ka-idol. At sana ay mag-subscribe kayo sa aking YouTube channel at huwag mong kalimutang pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa mga video na i-upload natin. Kita-kita tayo ulit sa susunod nating video. Paalam!